Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Happy birthday, Papa.
Birthday.
Wish. Ikaw pa din, be?
Ang laki mo na, ikaw pa din.
Hanggang ngayon.
Siya pa rin.
Yun, siya pa rin.
Oh, that's it na.
Oh, eat na, eat na.
seventy-four, seventy-four. Ayos na yan.
Ikaw pa din. Ikaw pa din eh, no? Oo.
Maglalagay na ako ng
Ayun o, Niwra Motor. Tayo sa top.
Wala eh.
Wala eh, wala eh.
Ay, sa harap ng kasya ka ba? Sa harap ng kotse?
Wait lang.
Ay, may motor eh.
Sige. Niwra. Ayun. Sulo. Ito, sixty-five kilo liters. Diba? Sakto lang.
Eh, ba yung bibili mo?
Oo. Hindi ko alam kung ito yun.
Um,
Eh, sorry po.
Kasama, may kasama po itong ano?
Na?
Yung, yung rack. Magkano?
Ano po ba ang
Nasaan po yung sixty-five liters?
sixty-five Nak, meron pa tayong grabis. Ano?
Ah, ito.
Ayun po sir, one four.
Ito pala.
Ah, yung four.
Mm-hmm.
Kasama. Kasama.
Ito, sixty-five.
Magkano
Bukod po ang bayad po.
No.
Magkano po ang pangalan?
Pwede four five na lang, saka one four. Yun na lang. Ano, ano na.
Raptor.
Tatlong kulay na lang po yun, sir.
Yung Raptor, nasaan yung sixty-five na lang.
Kasi inuubos na lang po namin ng sir. Kaya seven po yun. Nag, nag, nag-ano po kayo ng ano, sir?
Nagbablog po kami.
Ha?
Gaano po kami?
Vlog.
Dito ko po naisipan po.
Oo. Oh, kaya pala, nag- dati in-interview din ako. Na ano.
For ano naman to?
Ayan. Ay, sorry.
Kuya, nagbablog din pala sila, kuya.
Ito po yung Raptor.
Opo, sir.
sixty-five po.
sixty-five liters.
Ito yung nasa labas, no?
Opo.
Opo, pinasok lang po para makita niyo.
Raptor.
Opo, peso.
May puti ba nito?
Ah, puti. Ah, ang bihira po kasi tayo mag-stock ng sixty-five. Ayan lang po ata yung ano.
Na puti?
Opo. Nasa warehouse pa po yung iba po namin ganyan.
Ah, ganun.
Ayun lang po yung puti namin. Ah, display na lang po.
Oh, kaso old ano siya eh, no? Itong sixty-five, puti sana eh. Pwede kaya yun? Babayaran ko ngayon kasi nandito na ako. Tapos pick upin ko na lang bukas.
Pwede.
Um, tatanong ko po muna kung meron tayo sa warehouse kasi po.
Ah, patanong muna kay ano.
Sige po, sige.
Tanong muna natin, di ba? Na ganito, Raptor.
Raptor na sixty-five liters white po, ano?
Ah. Ito mga to, ano ba to?
Ah, ano po siya, forty-five liters po.
Na Raptor din.
Opo, Raptor.
Ah, okay. Ito yung fifty-five.
Opo. Ah, B M W naman po siya.
Ano pinagkaiba nilang dalawa?
Design lang po, design.
Ah, design lang. Pero isa lang yung ganito, no?
Opo. Ah, wala accent.
Ah, kaso iba to mga...
Hello pa.
Pwede siya.
Pwede ba daw yun? Ano po sir, sabi niyo po kanina sir? Mabawa.
Bali, babayaran ko ngayon. Bukas ko pipick upin. Kasi nandito na ako eh.
Pwede ba yun? Pwede ba yun, Pops? Sin kayo rin po ba pipick up bukas?
Ah, ako rin pipick up.
Ah, sila rin daw po. Sir, bukas niyo na rin po bayaran.
Eh, kasi yung promo habol ko eh. Sabi kasi kanina, weekend lang yung promo.
Ah. Ah.
Ay, ano na pala.
Eto na.
Kasi may promo po.
Ah, sinabi na po, sinabi na pala ni Tito Arvin pa na ano. Yung ngayon na lang yung...
Okay lang bayaran ba? Susulat na lang natin na bayad na, oo.
Ah, susulat na lang. Sige pa, sige pa.
Ah, may resibo naman po, di ba?
Pero,
Opo, may resibo naman po kami.
Tortas lagay na lang for pick up tomorrow.
Opo. O, sige po.
panga...
Kasi tinanong ko po sa kanya, weekend lang po ba ang promo nila?
Okay pa, okay pa.
Opo.
Sige, sige pa, sige.
Yes daw po ang sabi.
Mer basta meron pa.
Sayang kasi sale, sayang din yung sale namin.
Opo.
sixty-five liters ah, sixty-five white.
Kasi tapos na yung sale, ano niya.
Raptor, oo.
Sino po kukuha kung sakali, sir?
Ako rin po.
Ah, kayo din.
Opo.
Okay.
Pero nakamotor na po ako bukas.
Bukas po.
Sige po, yan na lang.
Ay,
Hindi po nakaano yan sa ano, dito lang po sa shop namin. Kasi siya naman ang mag...
Nagtanong ako sa Valenzuela, ang taas eh.
Ah.
<laughs>
Opo. Kasi mga reseller namin yun.
Yung fifty-five nasa ano na eh.
Seven.
seven na ako eh.
Opo. Kasi ganun man po talaga ang S R P noon.
Eh nakita ko yung supply na yun, nearest, ano yun?
Oo.
Moto supply.
Kaya dito na lang ako.
Direkta na lang kayo dito sa
O, rumekta na lang ako. Eh, may promo pa.
May nag-promo si Alvin. Kundi, ano kasi, pang Christmas is <laughs> Pero,
Oo nga. May kasamang backrest na ba yon, boss?
Opo, meron na po.
meron na, meron na
Ah, meron na.
Kompleto na po.
po, sir. Kompleto po yan. Yung parang ganito, nakakabit.
Um, sixty-five liter.
Ay, ito, nasa loob pa pala.
Raptor one.
Version three na rin ibibigay sa inyo. Ay, hindi ako, hindi ako masaya mag, ano.
Kasi yung mga luma, ganito po. Eh, ano ba yung mga ganun.
Opo. Version two po yun. Opo, kamukha na rap. Ito po, version three na rin.
Ayun na po.
Apa yun? Debit.
Dalawa lang plus mo na.
Opo, dalawa lang po.
Thank you.
Okay na. Okay na po, no?
Ah, bukas na lang po.
Thank you po.
Thank you po.
Thank you. Thank you po, madam. Bukas na lang po.
Opo.
Sige, salamat po. Let's go!
Wala? Bakit?
Bukas pa. Pero umorder na ako.
Akala ko ba meron?
Walang, nasa warehouse eh.
Ano tayo?
Yun, nakabili. Eh, sibat na tayo. Ba't tayo yung ano?
Ano?
A few minutes later.
Bali pang apat kayo sa line. May isang ongoing po. Bali magtatawag na po siya.
Yung bigyan mo.
Confirm ko lang po yung napili niyong frame, si Jensen White in charcoal.
Nakita mo na.
Alin? Oo, yun.
Napili mo pangalan.
Then if ever po ba, yung pick-up location po nila, dito pa rin or may mas malapit na branch po sa
Oh. Dito na lang din.
Jensen White. Six. Bali, wait na lang din pong tawagin kayo ng doctor, sir. Baka may gusto ba po pala silang i-add po? Like, clean lens, anti-fog, white prepared po.
Hindi, okay na.
Ah, since first time lang po kay Sunnies, pwede kayo mag-sign up sa Sunnies Club para malas ng five hundred
Ah, sa ano? Wait.
sa Google.
Sa Google.
Tapos yung ginamit nyo sa aming email, yun po yung isa-sign up nyo po doon.
Sunnies Club dot com.
Yes po, Sunnies Club po.
Ito po. Tama po ba?
Yan po, sign up kayo sir.
Dami. Gusto mo makalibre, ano? Wala akong dalang salamin.
Kailangan eh. Hindi, kailangan para lang merong na-insert
Ah.
Bayad naman yun
na
Ganon din sa ideal.
kasi yung...
Hindi ko natandaan si, si Alec pala nagpa-check up din. Okay.
Ay, oo nga pala. Pa-check up din.
Hindi ko alam na yun pala yung dahilan. Sa ideal, ganon din.
Alam.
Magpapa-check up ka dapat.
Kumuha po ako ng salamin.
Ah, kumuha ka kasi.
Oo nga pala si Alec, di ba?
Hindi, akala ko pina-check lang niya.
Apple mo eh, no? No? <laughs>
Sabi ko, basta yung salamin ko din.
Asan na yung salamin mo?
Pre-cleaning pala.
Pre-cleaning yun?
Oo. Yung naging green na yung ganon, di ba?
Oh.
Pawis pala yun.
Ang dami maganda. Ito maganda sana ba? Pwede ba yung frame niyan? Ayun, no?
Hindi.
Ayun, no? Ayun, no?
Pang prescription. Shades yan eh.
Ayun, no? Yung frame nun, yung itim, nakita mo na.
Hindi eh.
Mali mo naman, pwede. Di ba? Eh, testingin nga eh. Para sila yung nasa ano, no? Yung palabas na, yung dalawang kambal, nakakatakot. Ayun.
Dun sa kabila, hindi pwede na.
No? Kailangan magpa-check up ng mata. Papapalitan na yung salamin natin. Ang sakit. Hindi ako sanay na wala salamin. Hmm.
Okay, sir. Patong lang yung baba. Tapos dikit yung noo, diretso tingin.
A few minutes later.
Spaghetti.
Meatball gratin. Ano?
Diba? Perfect siya.
Ano yung gusto mo dito?
Mm.
Ganun.
Konti lang.
Yun kasi ang problema yung ano, kinaka, hindi, yung kinaka, <laughs> Lola.
Lola.
Bus na oh.
Eh, sino ba nag-aalaga?
Yan, si Lola. Yun nga, yun. Oh, tama.
Masarap, masarap.
Yummy.
Masarap kasi sa
Masarap.
Worth the price. Worth the price.
Hmm. Kasi yung sa kahapon
Ano?
Sarap.
Hindi alam ni Amici, matagal na yun. Bata pa ako.
<laughs>
mahal pa.
Worth the price?
Amici, ito yung Italia.
Worth the price?
Hindi naman parang mawala.
Okay lang.
Tikim lang. Sarap. Masarap siya, masarap. Hindi naman tayo food vlogger, pero tinitikman natin, masarap.
Huwag mo ganunin na, hindi naman.
Kahit namamaga na yung nguso ko, yun.
two hundred plus ata yun.
Ito, four eighty. Tsaka ang dami.
Oo nga eh.
Marami din serving doon.
Marami naman. Kaso,
Hindi talaga masarap.
steak nila mahal.
Subo na.
Mm.
Ito yung steak.
Labas mo ngayon ano yan, French baker na tinapay.
Oo, no, sarap ganunin. Yung ginagawa ng mga ano.
Yung medyo rin steak.
Ay, lungkot.
Tapos yung, tapos yung bake.
Ganyan.
Gym.
Ay, sana pinaluto niyo ulit.
Diba? Tingin.
Gab.
Ito yung pasta. Tingin ba?
Tara.
Ay, ano?
Parang ano, ano ba't ganyan serving?
Nakita ko na si ano, El Nacho.
Diba?
<laughs> Nakita ko na.
Ano?
Ay, presentation.
Ay, wala. Ito nga, wala rin kwento.
Ano yung steak? Yung rice pilaf. Parang wala rang...
Jim.
Pilaf.
Yan na yun.
Nakita mo na si El Nacho.
El Nacho. Ito yung steak.
Yung steak, ano.
Ah.
Ano El Nacho? Sino yun? Sino yun?
Mm.
Wala. Mexican yun.
Ayun, no. Yung sa ano, kay Gru.
El Macho.
El Macho pala. El Macho. <clears throat> Bakit?
Nag-uusap tayo dito eh.
Ang sarap.
Sarap.
Masarap pa din.
Wala na.
A few moments later.
Tapos na nga kami kumain. Eto, pauwi na. Kasama ko to si... Ewan ko, nilapang lahat ng manok nito. <laughs> Pati butong inat-ngat eh. Pero masarap dun ah, masarap dun.
Sarap diba?
Kaya ngayon, pauwi na kami. Nakabili na kami ng pasalubong ni ate Nad sa kanyang mga kapatid. At nakapagpagawa na ako ng salamin na maga yung nguso ko. Tapos nakabili na ako ng box. Yun. Kaya ito, pauwi na. Uwi na tayo.